Isang bangkay ng lalaki na isinilid pa sa sako ang natagpuan sa Caloocan.
Hinala ng mga pulis sa ibang lugar, pinatay ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Pasado alas 3 kahapon nang matagpuan ng mga ngalakal ng basura ang sakong ito sa may barangay Bagong Silang sa Caloocan City. Nang usisain niya, tumambad ang bangkay ng lalaki sa loob ng sako. Kaya agad nila itong ipinaalam sa mga pulis.
May nag-report po na concerned citizen dito sa substation. No, agad po namin pinuntahan yung reported area at may nakita po kaming found dead body.
Wala umano silang makuhang clue sa posibleng pagkakakilanlan ng biktima. Sa pagtataya ng mga otoridad, nasa 30 to 40 years old ang lalaki. Nakasuot ng itim na t-shirt at pink na short. May nakita rin silang marka sa liig ng biktima na posibleng magturo sa sanhi ng kinamatay nito.
Pag sisiyasat namin, nakita namin na lalaki po yung biktima at posibleng sinakal.
Posible umanong pinatay sa ibang lugar ang biktima saka itinapon ang bangkay. Ayon naman sa Barangay 176 ng Caloocan, hindi residente ng kanilang barangay ang natagpuang bangkay ng lalaki.
No information kami na taga-Bagong Silang yun eh. Walang kakilanlan, walang identity. Mayroon na tato sa alak-alakan.
Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng pulisya sa mga naghahanap ng nawawalang kaanak. Maaari umanong makipag-ugnayan sa Caloocan City Police Substation 13. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.